At si Ghion?
Di naman po.
Pinag-usapan nyo?
Tinanong lang po ako ng prod kung may restriction po ako.
Oh.
Sabi ko po wala.
Wala kang restriction. So kahit tampal-tampalin yung wet packs mo, okay lang.
Okay lang. <laughs>
<laughs> Eh, paano pag sinabing wala kang restriction, wag ka na mag-plaster?
Okay lang po si Ghion din. <laughs>
Ay!
Saklong!
Kaloka ka. Ang gwapo ni Ghion eh.
<laughs>
Alam mo, moreno siya.
Opo, tapos ang tangkad. Tapos may dimple.
Matangkad pa. Tapos may dimple. Kaya lang parang may kulang siyang ngipin, ano? Buo ba ang ngipin niya?
Opo.
Naghalikan kayo?
Opo, kissing scene. <laughs>
<laughs> Anong feeling?
Sarap. Nakagat ko pa nga po yung labi niya eh.
Bakit mo naman kinagat?
Nadala. <laughs>
<laughs> Nadala ka? So, ano sabi ni Ghion?
Sabi niya, nadala ka na.
Oh, ganon. Pero teka muna.